Happy birthday, Ma!
Thank you. Salamat sa inyong mag-asawa. Saka sa mga apo ko, salamat sa inyong tatlo. Ay, salamat sa inyong apat.
Oh, mag-wish ka na.
Sa kay Bea, kay Chloe, lalo-lalo na sa inyo ni Paulo, tsaka ikaw ni anak. Salamat sa inyong dalawa. Salamat mga anak at mga apo. Thank you.
Love you po.
I love you too. I love you all.